Good morning guys. Yan, biyahe. Dito tayo sa biyahe. Traffic guys, traffic tayo dito ngayon. Kaya ito, maaga pa yung biyahe eh. Almusal tayo guys. Oh, may repolyo ako. May repolyo tapos fresh. Ito na ano, fresh na okra. Ayan, di ba? Tapos may patatim dyan, oh. Baon ko to guys. Ayan, binaon ko to. Kaya kain tayo, kain. Kain tayo dito sa sakay guys kasi na traffic tayo. Uh, ay traffic, uh, delay tayo. Si pila-pila tong pagkuha ng baboy. Nakapila tayo. Nakapila tayo guys kaya ano, wait. Ayan. Nakapila tayo guys kaya ito. Kakain tayo guys, kakain. Ayan. Ito guys, kakain tayo. Okra. Mm. Sarap. May repolyo. Mm. Tapos may sinigang. Sangag, ah, sangag. Sangag na kanin guys. Mm, sarap. Nagbaon na ako kanina guys kasi alam ko dito kasi sa pinupunta namin pagkukuhanan ng baboy. Pila-pila. Eh, masigurado ko baga ano. Baga abutan kami ng traffic sa daan kanina. Kaya na-late kami nakarating dito sa farm. Gutom na tayo. Almusal tayo. Yan, baon ko kanina guys. Oh. Sarap. Fresh na okra guys, hindi ko linuto. Hmm, kain tayo. Hmm, sarap. Sarap guys. Hmm. Tapos nagsangag na ako kaninang umaga. Hmm. Repolyo. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Yung penante, nung kasama ko, yung sa baba, naghihintay pila. Kasi pila-pila kami. Tapos may karne din, no? Mm. Patatim. Mm. Nagbaon na lang tayo guys para ano, para sigurado, tama. <laughs> Kasi walang makainan dito guys, malayo mga restaurant dito. Sabi ko nga, buti na lang. May dalang kape, may dalang pagkain na. Mm. So masigurado kung anong oras na ano.
Sunod kami kung anong oras. Kasi marami kami nakapila. Puro trucking. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys. Mm. Mm, hop. Karne din itong ulam ko. Mm. Na. Mm, hop. Alam niyo naman, pag biyahero, hindi maayos yung kumain, apurado. Mm. Eh, kain lang tayo. Mm. Hop. Mm. Tapos fresh na okra guys, oh, fresh. Hindi ko siya niluto kanina. Hinugasan lang. Huh? Mm, hop. Perfect na ulam pang umagahan. Ha? May repolyo, tapos may karne. <laughs> Patatim. Mm. Sarap. Mm. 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 Ganito kami biyahero guys. Ganito kami mga biyahero. Kung saan na naabutan ng gutom, doon nakakain. Kung may baon, kung wala, hanap ka ng restaurant. Mm. Sarap. Mm. Sarap kumain. Mm. Mamaya na naman, biyahe na naman. Chill lang yung ano. Chill lang yung pagkarga. Mm, sarap. Masarap ng okra. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap.
Dito kasi guys, unahan yung ano, pagkarga. Pero dyan, late kami. Late kami nakarating kasi siyempre galing pa kami ng Caloocan, matraffic, di ba? Kaya na-late tayo. Mm. Sarap. Mm. May pagkain din yung kasama ko. Parehas kami. Perfect. Mm. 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 Sarap. Tapos with okra na fresh. Mm. Fresh to guys. Hinugasan ko lang. Hindi ko na siya niluto. Itong repolyo lang, ang talo niya, niluto ko kanina umaga. Eh? Up. Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Okay, mayog na ako. Mm. Maubos. And thank you, thank you so much guys. Sa panonood nyo, maraming salamat. Bye. Hmm, sarap. Baabutin kami pa ng mamaya dito. Kasi marami pang trucking. Yan. Nakapila, wala na trucking. So, matagal pa kami. Pero ang bilis naman yan. Bilis lang yan. Ah. Dito kami ngayon sa San Rafael, Bulacan. Yan. Thank you so much hanggang sa muli guys. Salamat sa panonood. Salamat sa sumusuporta. Thank you, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye guys. Love you. Love you guys. Love you.